Magandang umaga po sa inyong lahat. At ayan, maganda na naman ang sikat ng araw. At kagigising ko nga lang pala. At dahil nagugutom na ako, kailangan natin magluto ng almusal. Ia-adobo ko nga pala tong natirang manok sa loob ng ref. Naglagay nga pala ako ng kaunting tubig sa kawali dahil pakukuluan ko yung manok. Matigas pa kasi siya dahil galing nga siya sa freezer. At sigurado, buong buo pa siya. Tignan nyo naman. Magkakadikit pa yung mga manok. Kaya kailangan ko siyang ilagay sa mainit na tubig para pakuluan. Pag hinintay mo kasi siyang matunaw, isang oras o higit pa. Kaya kailangan ko magmadali dahil baka magising na yung pamilya ko. Ayan, may ipis pa nga ang ating sangkalan. Umalis ka dyan at baka ikaw mailuto ko. <laughs> Nasaan ba yung sibuyas at bawang? Baka nakita nyo. Pahingi nga ako. Ayan, nakahingi tayo sa kapitbahay ng bawang at sibuyas. At ito nga, dinidikdik ko na yung bawang. Ganyan nga pala ang magdikdik ng bawang. Siyempre, tatanggalin natin yung balat. So ayan, gayatin natin yung sibuyas. Ay, bawang pala. <laughs> Kala ko sibuyas. Ayan, ito na yung sibuyas. Gayatin natin sa maliliit para hindi mapansin ng mga bata na may sibuyas at bawang pala yung adobo nila. Charan! Ayan, luto na ang ating adobong manok. At tayo'y kakain na. Samahan niyo ako.
Tara, kain tayo.